Lalaki, nagpanggap na pumanaw upang makaiwas sa kanyang ex-wife. Kung paano, alamin. Upang makaiwas sa pagbabayad ng mahigit $100,000 o 5.8 million pesos na child support sa kanyang dating asawa, pinalabas ni Jesse Kipf mula sa Kentucky, USA na patay na siya. Paano niya nga ba pineke ang kanyang kamatayan? Tara, alamin natin yan. Na-access ni Jesse ang death registry system ng Hawaii gamit ang login details na nakuha niya mula sa isang doktor. Dito gumawa siya ng file upang maipasok ang sarili sa death registry system. Siya rin mismo ang lumagda sa kanyang death certificate gamit ang digital signature ng doktor. Inamin din ni Jesse na napapasok niya ang iba pang government websites at nagawa niyang ilista ang sarili bilang patay sa mga database nito. Nahatulan siya ng guilty ng computer fraud at identity theft at makukulong ng 7 taon. Bukod pa sa pagbibigay ng child support sa kanyang dating asawa, kailangan niya ring magbayad ng $79,000 o 4.6 million pesos sa government agencies at maging sa iba pang private businesses na hinak niya. Patunay ang kwento ni Jesse Kipf na ang pagtakbo mula sa obligasyon ay magdudulot ng mas malaking problema. Laging maging responsable lalo na pagdating sa pamilya. Ikaw, ano masasabi mo sa nagawa ni Jesse upang makaiwas sa kanyang responsibilidad?
DWIZ Research Report. Report.